Guys, panoorin nyo to guys. Napakaganda ng mensahe ng estudyante na to during her speech. Nakakaiyak siya. Sana lahat ng mga mga anak, mga estudyante ay katulad niya na merong malasakit sa uh, pagsisikap ng kanilang mga magulang. Halos hindi niya ma masabi yung kanyang mga sasabihin dahil naiyak siya. Naalala niya ang hirap ng kanyang mga magulang. At lalo nag-antig sa puso ko yung sinabi niya, sana balang araw siya naman daw magtatrabaho para sa kanila. Nakakatuwa ang batang ito. Mapalad ang mga magulang na nagpalaki nito.
Telling my parents, Ma, Pa, I can hirap at sakri- sakripisyo nyo, mabigay lang ang mga pangangailangan ko. Ako po kayo na maghapong halos subsob sa trabaho. Pag, nak- pag nakita ko po yung mga gabi na na wala na kayong tulog, matapos lang mga ina-edit nyo, bigla na lang tumutulo ang luha ko. At sinasabi ko sa sarili ko na, balang araw, ako naman ang magtatrabaho para sa inyo. I am honored, Mama, Papa, having parents like you who have always been cheering and supporting me from the very beginning. Thank you for being not just thank you for being not just my constant,
Train up the child in the way where they should go. When he is old, he will not depart from it.